Hello, netizen! So, nakaraang buwan nga ay nabanggit ko itong Libtong River na may posibilidad na magkakaroon ng landslide. Eto na ngayon ang nangyari sa Libtong River, kung saan dito rin nagaganap ang aking mga handstand swim challenge. Dito din ako madalas na nagsushooting. Eto na ngayon ang itsura ng Libtong River. So, eto na ang nangyari ngayon sa Libtong River. So, may puno na bumagsak dito sa tubig. At ang puno na ito ay galing sa pinakaitaas. So, yan. Maraming puno dyan sa itaas. Tapos, yung itong Libtong River kasi ay yung gilid. So, yung parang pinaka-pader-pader na yan ay bato na malambot. So, kung tawagin sa amin ay yung parang abuga. So, yan. Yung malambot lang na bato. So, yan. Kaya delikado din dito. So, yan. Ito na ang itsura ng Libtong River ngayon. Dito din nakuhaan yung aking vlog kung saan ay marami nagsasabi na baka daw may treasure dyan sa parang kuweba na yan dito sa Libtong River.